Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin ngayon ay tungkol sa dalawang magkaibang hindi maipaliwanag na pagkawala ng mga tao sa iba't ibang parte ng mundo. Mula sa mga hikers na nang natagpuan ay walang mga dila, hanggang sa isang anim na taon na batang nawala sa kanyang camping trip na hindi nila natagpuan kahit nakalipas na ang ilang dekada. Suriin natin sabay-sabay ang mga kwentong ito na hanggang ngayon ay wala pa rin makapagsabi ng tunay na mga pangyayari. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na unahin ang pag-aaral, huwag ang love life, sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang una nating hindi maipaliwanag na pangyayari ay isang sikat na insidente kung saan siyam na Russian hikers ang biglang nawala sa tinaguriang Dead Mountains noong nineteen fifty-nine. Ang grupo ay binubuo ng pitong lalaki at dalawang babae na may iisang layunin, ang makamit ang summit ng Mount Otorten sa Russia. Ang mga hikers na ito ay sila Yuri, Ludmila, Georgy, Zenaida, Rustem, Nikolai, Semyon at si Igor Dyatlov, ang kanilang dalawamput tatlong taong gulang na leader. Lahat ay pawang mga experienced hikers at ang ekspedisyon na ito ay ang kanilang daan para sa titulong Highest Hiking Certification na pinayagan ng Soviet Union. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi mararating ng grupo ang kanilang pangarap. February nineteen fifty-nine, opisyal na idineklara ang siyam na hikers na nawawala. Ilang buwan din ng malawak na paghahanap ang ginawa ng iba't ibang otoridad. Hanggang sa wakas ay natagpuan ang lima sa siyam na hikers. Ngunit ang limang hikers ay natagpuan sa kalagayan na lubos na nagbigay ng pagkabigla sa mga nakakita.
Sila ay nasa isang nakakatakot na estado. Ang ilan sa kanila ay walang sapatos at halos hubot-hubad sa nyebe. Sa di kalayuang lugar, ang kanilang tent na puno ng laman tulad ng damit at pagkain ay napunit mula sa loob na parang nagmamadaling tumakas ang mga sumira neto. Ilang buwang hinanap ng rescue crew ang mga bangkay ng huling apat na hiker. Nang matagpuan, ang kanilang mga katawan ay naging isang kakaibang kulay orange at ang ilan ay nagtamo ng kakilakilabot ng mga pinsala. Isang tao ang natuklasang bulag. Ang isa naman ay natagpuang nawawala ang mata at dila. Mula nang mangyari ito, mahigit anim na taon na ang nakalipas. Ang trahedya ng Dyatlov Pass ay hindi pa rin lubos na maipaliwanag. Gayunpaman, noong unang bahagi ng twenty twenty-one, iminungkahi ng isang eksperto ang pinakaposibleng senaryo. Ang Dyatlov crew ay napilitang tumakas mula sa kanilang kampo at napatay dahil sa isang natatanging anyo ng avalanche. Ang mga eksperto ay matagal nang naniniwala na isang avalanche ang dahilan ng karumal-dumal na pangyayari. Ngunit marami pa rin ang hindi kumbinsido at naniniwala na ang ebidensya ay hindi pare-pareho. Hanggang sa araw na ito, ang Dyatlov Pass Incident ay nananatiling isa sa pinakamisteryosong pangyayari, hindi lang sa Russia, kundi sa buong mundo. Ang pangalawa nating kwento ay tungkol kay Dennis Martin, isang anim na taong bata na nakatira sa Knoxville, Tennessee. Noong weekend ng Father's Day, taong nineteen sixty-nine, pumunta sila sa Great Smoky Mountains National Park kasama ang kanyang ama, lolo't lola, kuya at mga kaibigan. Tradisyon ng pamilya ang camping excursion ng mga Martin. Nag-trek sila mula Cades Cove hanggang Russell Field at nag-tent magdamag. Isang hapon, si Dennis at ang kanyang mga kalaro ay nagtatagu-taguan. Pinagmamasdan ng mga magulang ang tatlong batang lalaki na nagpaplanong maglalakad sa magkakahiwalay na landas at magtatago sa likod ng mga puno upang gulatin ang kanilang mga magulang. Dalawa sa mga batang lalaki ay naisakatuparan ang kanilang mapaglarong plano. Ngunit walang Dennis na masayang lumabas para manggulat. Kaagad sinimula ng magulang ni Dennis at kanilang mga kaibigan ang paghahanap. Ngunit wala nang kahit anong palatandaan kung saan matatagpuan si Dennis mula noon.
Ang paghahanap kay Dennis ay sadyang napakalaki na kinasangkutan ng daan-daang tao, kabilang ang U S Army. Walang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari kay Dennis hanggang ngayon. Ang ilan ay nag-iisip na siya ay sinaktan at dinala ng isang wild animal, o marahil naman ay isang ligaw na tao. Ang mga pinakakapani-paniwalang hypothesis ay kidnapping, o kaya naman ay may kinalaman sa isang oso o mabangis na baboy ng parke. Nag-alok ang ama ni Dennis ng five thousand U S dollars, katumbas ng thirty-nine thousand nine hundred dollars noong twenty twenty-two na reward para sa impormasyon. Ang mga psychic, kabilang si Jeane Dixon, ay nag-alok ng tulong. Ngunit kahit pagkaraan ng limampu't apat na taon, wala pa ring makakapagsabi sa tunay na kinalalagyan ni Dennis Martin. Ang mga kwentong ito ay sadyang magpapaisip kanino man kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa mga taong ito. Pero kahit ano pa man ang tunay na istorya sa likod ng kanilang pagkawala, isa lang ang sigurado. Ang kanilang pamilya ay hindi kailanman magkakaroon ng katahimikan ng loob dahil kahit lumipas na ang mga dekada, ang tunay na kaganapan ay hindi pa rin maipaliwanag. Ang aking taus-pusong pakikiramay sa mga naiwan ng siyam na Hikers of Russia at sa pamilya ni Dennis Martin. Maraming salamat sa inyong pakikinig hanggang sa susunod nating kwentuhan sa Dilim.